Nakipagkasundo siya sa demonyo upang magpatayo ng tulay sa loob ng isang gabi. Ito ang storya ng PuenteDelDiablo sa may Binangonan.
Sa dating baryo ng Pila-Pila, sa baybayin ng LagunaDeBay, may isang dalagang nagngangalang Isabel. Tanyag ang kanyang ganda, ngunit ang puso niya'y laan lamang para sa Diyos.
Sawa na sa mga manliligaw, nagbigay si Isabel ng isang hamon. Pakakasalan ko ang sino mang makapagtayo ng tulay na bato hanggang Los Baños sa loob lamang ng isang gabi. Sa paglubog ng araw, isang tayo ang nagpakita. Makisig at mapagmataas. May mapanganib at nag-aalab na liwanag sa kanyang mga mata. Tinatanggap ko ang iyong hamon, wika niya. Ang boses ay kasing kinis ng bato.
Sa pagdilim, isang nakangingilabot na ingay ang umalingawngaw. Mula sa kanyang bintana, natanaw ni Isabel ang libo-libong demonyo na may mga matang pulang paga na nagtatayo ng tulay sa di kapani-paniwalang bilis.
Nabatid niyang ang dyablo mismo ang dumating para sa kanyang kaluluwa. Nanginginig man ang kamay, ngunit buo ang loob, tumakbo si Isabel sa kapilya, hinablot ang mabigat na krus sa altar at sumugod patungo sa ingay. Umalingawngaw ang mga kampana ng simbahan. Ang banal na tunog nito'y sinaksak ang gabi. Isang matinding parusa ang tunog sa mga demonyo na nagsigawan at namilipit sa sakit. Sumugod si Isabel sa baybayin. Taas noong hawak ang banal na krus na nagliliyab sa nakakabulag na liwanag. Ang magandang mukha ng diablo ay natunaw at naging anyo ng matinding galit, at sa huling dagundong, siya at ang kanyang mga alagad ay naglaho.
Sa pagsikat ng totoong araw, isang kakaibang daan ng bato ang naiwan sa lawa. Ang tulay ng Diablo na mananatiling hindi tapos magpakailanman.
Hanggang ngayon, ito'y tinatawag na PuenteDelDiablo. At tuwing madilim ang gabi, sabi nila'y maririnig mo pa rin ang pabulong na sumbat ng isang kasunduang hindi natupad.